Iminungkahi ni dating Supreme Court uh, Associate Justice Antonio Carpio sa pamahalaan na gamitin ang mga barko ng Philippine Navy para tulungan ang Philippine Coast Guard sa pagdadala ng mga supply sa mga sundalo na nasa Ayungin Shoal. Sa kapihan sa Manila Hotel, sinabi ni Carpio na dapat na gumawa ng ibang uh, estratehiya ang Pilipinas para hindi nauwi sa pambubuli ng China sa mga sundalo na nagdadala ng supply. Ayon kay Carpio na maaari ring humingi ng tulong ang Pilipinas sa Amerika para sa joint patrol sa tuwing maghahatid ng supply sa mga sundalo. Sinabi pa ni Carpio ang pagpapalakas ng pakipag-alyansa sa ibang bansa ang isa sa mga maaring makatulong upang mapwersa ang China sa illegal na gawain ito sa West Philippine Sea. Kahapon ay nakaranas ang mga barko ng Philippine Coast Guard ng mas matinding uh, panggigipit ng uh, banggain sila ng China Coast Guard habang uh, papalapit sa Ayungin Shoal. Bukod sa pagbangga, gumamit pa ng uh, water cannon ang barko ng China para itaboy ang barko ng Pilipinas na may dalang supply. Ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.